Walang awang pinagsamantalahan ng suspek ang kanyang biktima at kahit na wala ng buhay ay patuloy pa rin ang pananamantala ng suspek. Pati ang mga kasama nito sa inuman ay wala din awa sa paglapastangan sa biktima na tila ginawang pulutan ang kaawa-awang biktima kahit na wala na itong buhay. Sa Pilipinas, hindi maikakaila na patuloy ang pagdami ng mga kasong may kinalaman sa pagkawala ng mga tao. May mga ulat at haka-hakang umiikot tungkol sa umano'y mga sindikatong sangkot sa pagdukot ng mga biktima, kung saan sinasabing kinukuha ang kanilang mga lamang loob upang ibenta sa mga mayayamang nangangailangan para sa mga operasyong medikal. May mga alegasyon din na ang iba sa mga biktima ay ginagamit para sa pansariling interes ng mga taong makapangyarihan. Bukod pa rito, may mga kaso rin ng pagdukot na nauugnay sa personal na alitan gaya ng pagkakabangga o hindi pagkakaunawaan, habang ang ilan naman ay basta na lamang naglaho ng walang malinaw na dahilan na nagdudulot ng matinding pangamba at kalungkutan sa kanilang mga naiwang mahal sa buhay. April 13, 2019, 2019, huling namataan si Mara Torres Astero sa tapat ng San Jose Bus Stop malapit sa AUB at BPI Bank sa Cagayan. Si Mara ay isang 39 taong gulang na guro mula sa Caloocan City. May taas na 5.6, maputi, may mahabang blonde na buhok at may kapansin-pansing keloid sa kanang bahagi ng noo. Kagagaling lamang niya sa isang outing at suot pa ang kulay asul na damit na siya ring huling nakita sa kanya sa CCTV footage. Batay sa kuha ng CCTV, bumaba si Mara mula sa isang pampasaherong bus at sumakay sa isang kolorum na tricycle, isang tricycle na walang plaka. Bitbit niya ang kanyang laptop, cellphone, pera at mga ID, kabilang na ang kanyang ATM card. Makalipas ang ilang araw, natagpuan ng kanyang ina ang ID at ATM card na itinapon sa may imbornal sa Malasim. Noong ika-16 ng Abril, may isang babaeng nagngangalang Zeiss ang nakakita sa ina ni Mara na nagdidikit ng mga poster na may larawan at impormasyon tungkol sa kanyang anak, umaasang may makakita at makapag-ulat sa kinaroroonan ni Mara. Hindi talaga residente ng San Jose si Mara. Nagbabakasyon lamang siya sa lugar na iyon, habang ang kanyang asawa ay taga-Porais. Noong ika-22 ng Abril, nagsimulang kumalat sa social media ang balita ukol sa pagkawala ni Mara. Nagsagawa ng malawakang imbestigasyon ang mga pulisya at sa kanilang pagsisiyasat, natuklasan na ang driver ng tricycle na sinakyan ni Mara ay isang embalsamador na umano'y may masamang balak sa kanya. Ayon sa mga lumabas na ulat, ninakawan at inabuso si Mara at kalaunay pinaniniwalaang isinailalim sa karumaldumal na krimen habang siya ay bihag at kalaunan kahit wala ng buhay.
Isang hindi nagpakilalang ginang ang lumutang at nagsiwalat ng impormasyon tungkol sa nasabing embalsamador. Ayon sa kanya, si Mara ay dinala sa punerarya kung saan ito nagtatrabaho. Doon raw itinago at paulit-ulit na ginahasa kahit pa nawalan na ng buhay ang biktima. Lumabas din sa imbestigasyon na may mga kasamahan pa umano ang suspek sa punerarya na sangkot din sa krimen. Nabunyag ang lahat ng ito matapos hindi nakayanin ng asawa ng suspek ang konsensyang dalahin, kaya't isinumbong niya ang nangyari sa mga autoridad. Sa tulong ng CCTV ng barangay at ng salaysay ng testigo, natagpuan ang naaagnas ng bangkay ni Mara sa punerarya at inaresto ang mga sangkot. Sinampahan sila ng mga kasong may kinalaman sa panggagahasa, pagpatay at paglapastangan sa bangkay. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na pinal na desisyon mula sa korte ukol sa naging hatol sa mga suspek. Gayunpaman, umaasa ang pamilya ni Mara na makakamit ang hustisya sa lalong madaling panahon. Lubos ang kanilang pagdadalamhati sa biglaang pagkawala ng isang mahal sa buhay, isang guro na inilarawang mabait, masayahin at responsableng anak at asawa. Ang insidenteng ito ay isa lamang sa maraming kaso ng karahasan at pagkawala sa bansa. Ayon sa pamilya ni Mara, walang sinuman ang nararapat na makaranas ng ganitong uri ng pang-aabuso. Naway magsilbing aral ito sa publiko na maging mapagmatyag, mapanuri, at maingat sa bawat pagkakataon, lalo na sa panahon kung kailan ang masasamang loob ay tahimik lamang na nagmamasid, naghahanap ng susunod nilang biktima.